Po mga idol, ah, nakakuha po tayo ng labuyo mga, mga idol, manok na labuyo. Kung sa Bisaya, iha, manok na ihalas mga idol ba. Ngayon lang na araw to nakuha mga idol, sayang hindi ko nabidyohan mga idol. Kasi hindi kasi ako nakadala ng cellphone mga idol, kaya hindi ako kaya hindi ako nakapag-video mga idol. Ito yung ano mga idol oh. Haba ng tahod niya mga idol. Yan mga idol. Haba ng tahod niya mga idol. Sobrang ano pa, bigla pa mga idol. Kasi ngayon lang nakuha yan, na araw. Yan mga idol oh. Yan. Ano lang, hindi hindi siya puro hindi siya ano mga idol, hindi siya pure na ihalas mga idol. Breeding na to mga idol sa manok na Bisaya mga idol. Breeding na to kasi yung tainga niya hindi puti mga idol. Hindi puti. Breeding na siya mga idol. Ang kaibahan lang niya, mahaba siyang ano, haba yung tahod niya mga idol. Yan lang po mga idol. Salamat mga idol.